Ngayong araw nga ay opisyal nang dineklara ng PAGASA ang pagsisimula ng tag-ulan. At dahil nga tag-ulan na, ay posible na naman ang pagkakaroon ng mga power interruptions. Kaya naman, naisipan ko nang bumili nito. So ito lang naman is yung Tranyoo na 70,000, yan, no? 70,000 milliampere. This is a super fast power bank, screen digital display, and high capacity. So ito po ay merong 22.5 wattage. So tingnan natin, no? Kung nga ba ang nilalaman nito. Ayun. So what's in the box? Ito nga po kalaki. Tama. Tama kayo nung nakita. So ganito kalaki ang power bank na ito. No? So upon receiving, 79% pa siya. No? And usually, tumatagal to ng mga around 3 days kung gagamitin mo lang siya pang charge ng mga cellphones. No? Ganun siya ka-bisa. And it comes with power cords natin na gagamitin natin kapag ka charging. No? So, ayan. Meron yung 5 volts. At kung iniisip mo na hindi mo to kailangan, kakailanganin mo to sa panahon ng bagyuhan. Kaya ano pang hinihintay mo? Bili na! Tuloy ng power. Ano ba yan?